Alright! Magandang magandang araw, mga boss, mga sir, at mga madam. Madam, dahil sure ako sobrang dami ring nanonood ng mga babae kasi gusto niyo akong makita. Gusto niyo marinig yung boses ko. Gawing pampatulog sa gabi. Ngayon, biniyayaan ulit tayo ng Diyos ng isang magandang araw. Alam ko na pag pinapanood nyo itong mga video ko, sinasabi nyo, wow, ang ganda ng clouds, wow. So eto, magpasalamat tayo sa Diyos dahil binigyan tayo ng isang magandang araw. At syempre, magpasalamat tayo sa Diyos kasi nagising tayo kanina umaga. Huwag na huwag yung kakalimutan magpasalamat sa Diyos. So mga sir, andito na naman ako. Magbibigay na naman ng karunungan sa inyo. Sa inyong mga nalilito. Ano ba? Burgman ba? Sakto lang tong pera ko, hindi ako pwede magkamali sa pagpili. So nandito na naman ako ngayon para tulungan kayo. Kasi yun ako, I'm a public servant. Matagal-tagal ako hindi nakapag-upload. For sure, sobrang miss na miss nyo ako. Sa mga in denial, sabihin nyo, hindi ka naman namin miss. Huwag na kayong magsinungaling sa sarili nyo. Of course you miss me. I miss me. So mga sir, ano nga pala, binunot ko saglit kasi yung lisensya natin nasa bulsa, baka masira. Ready tayo sa mga parak. Parahin nyo ako. Ready ako sa inyo. So mga sir, nakakatuwa. Ito i-share ko sa inyo. Nakakatuwa dahil nagkaroon agad tayo ng sponsor. Isang sponsor. Isang buwan pa lang ako nagva-vlog, pero meron na agad tayong sponsor. Wow! Alhamdulillah! Wow! Mamaya, ipapakita ko. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung sino siya. Okay? Bigla-bigla na lang siya lalabas sa video na to. Kaya maganda, manood kayo mabuti, sindihan nyo ang yosi, magtimpla kayo ng kape, magpahilot kayo sa asawa nyo, relax. Habang pinapanood nyo to, i-connect mo to sa speaker para mas mapakinggan mo yung boses ko. So mamaya yan, ipapakita ko sa inyo kung sino siya. The first of many. So sa episode natin na to, sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba ang mga katotohanan, truths about Suzuki Burgman Street 125.
So mga boss, gusto ko lang sabihin sa inyo na sa nakaraang mga vlogs natin, eh sobrang daming nanunood. Meron akong dalawang vlogs. Yung isa eh 1 month ago, meron na siyang 1K views, mga boss. So sobrang daming nanonood. At merong isa 2 weeks ago, yung pinaka-recent, meron na rin siyang 1K views. So maraming maraming salamat sa mga nanonood. At syempre, kailangan nyo ring magpasalamat sa akin sa karunungang nabibigay ko ng libre. Sir, ganito ka magpapasalamat sa akin. Kung alam mo sa sarili mo na hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Ngayon na ngayon din. Hit the subscribe button, tapos makikita mo dun yung like. Like mo tong video na to para ikaw mismo sa sarili mo makatulong ka sa iba. Kasi pag nilike mo to, mapapanood to ng iba. Kung ikaw sa sarili mo, gusto mo rin makatulong sa iba, gusto mo rin ibahagi itong mga karunungan sa iba, then hit the subscribe button at i-like mo tong video na to. Then comment down, alam mo yun, kung ano mang mga thoughts mo about sa video na to. Mga kailangan i-improve, gusto mong sabihin, gusto mo ng shout out. Speaking of shout out, meron tayong special shout out. Tatabi muna tayo para makapag shout out tayo ng maayos kasi sobrang special neto, guys. So, sabi ni Glenn Burns 96, "Boss, watching from Bohol, pa shout out sa next vlog." Shout out sa'yo, sir. Tanong ko lang, 'di ba sirain? Tanong ko lang, hindi ba sirain Burgman X? Balak na yung bumili kasi next week. Okay. So since ang topic natin ngayon ay about katotohanan sa Suzuki Burgman Street 125, sasagutin natin yan ngayon. Hindi sirain, sir. To answer your question, hindi sirain ang Suzuki Burgman Street 125. Makakaranas ka lang talaga na hindi siya mag-i-start, mahirap siya mag-start. Pero konting pihit lang ang kailangan sa isang part dito sa loob. Dito, hindi siya komplikadong gawin. Maglalabas ako ng video niyan kung paano siya ayusin kasi ako, na-master ko yon. Siyempre nung una, bigla akong parang hindi naman na-shock, hindi naman nag-worry, like, ba't ganon? Napaisip ako ganon. Then, nag-search ako ng konti sa YouTube, then natutunan ko. Kayang-kayang gawin. So, Sir Glenn, huwag ka nang magdalawang isip. Bilhin mo na yan. Kasi ang unang katotohanan sa Burgman Street 125, sa lahat ng 125cc sa buong Pilipinas, isama mo na ang buong mundo, Ang Suzuki Burgman Street 125 ang pinakamaganda. And that's the fact. Kung pinapanood mo to ngayon at meron kang click, meron kang beat, meron kang gear, meron kang TMX, kung ano-ano pa na motor na 125cc, comment down below. I-comment mo sa akin yung address mo. Pupuntahan kita. Pagdikitin natin ang motor natin, parehas nating linisan, parehas natin pakintabin. Ipagdikit natin, tingnan natin kung ano ang mas maganda. Sige, hinahamon kita. Hindi mo pwedeng sabihin na yung mga binanggit kong motor na yon ay mas maganda sa motor na to. Nakikita nyo ba to? Nakikita nyo ba yan? Kung hindi dumating ang Burgman Street 125 sa Pinas, hindi ka makakakita ng ganito kagandang 125cc. At kung makulit ka pa rin, i-comment mo yung address mo. Okay, pangalawang katotohanan. Noong wala pa ang Suzuki Burgman Street 125, makikita nyo na yung mga Bombay, ang gamit nila lahat ay click. Bibili ka sa tindahan, biglang may magpa-park na click. Ang sakay ay Bombay. Maniningil. Diba? O kaya naman, nakatambay sa tindahan, along the highway, makikita mo, sobrang dami nakaklik na mga Bombay. Nung lumabas ang Suzuki Burgman Street 125, lahat sila nagsipag-switch sa motor na to, Suzuki Burgman Street 125. Bakit? Ito ang katotohanan. Makinig kayo kasi hindi ko na uulitin. Lumipat sila sa motor na to kasi maghapon silang nagmumotor, sumasakit ang likod nila sa click. Gusto nila ng gantong posisyon. Ganyan. Gusto nila na nauunat nila yung paa nila. Gusto nilang komportable sila. That's a fact, sir. Okay, next na katotohanan. Hindi lang sa driver comfortable itong motor na to, pati sa OBR. Boss, ano yung OBR? Ang ibig sabihin ng OBR ay Official Back Ride. Kung sino yung angkas mo, sa lahat ng babaeng inangkas ko sa motor na to, wala pang nagsabi sa akin na Big Daddy po, ang sakit na ng puwet ko. Wala pa nagsabi sa akin ng ganun. Kaya sumasakit ang puwet nila because I'm spanking them.
And that's how I show my love. Through spanking. Anyway, kung makakakita ka ng mga ibang motor dyan, especially yung mga motor na mukhang butiki, mga maliliit, kunwari nasa likod ka nila, diba? Tingnan mo yung posisyon ng OBR. Pupunta lang ng palengke, ngawit na ngawit na. Kasi ang ninipis ng upuan sa likod. Ano, sige, hihinto tayo ngayon dito. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalapad to upuan na to para sa OBR. Kailangan nyo ng visuals eh. See? Sa akin, uupo ako dito, yan. Kita nyo? Plakat na plakat ang puwet ko dito, mga sir. Sa OBR naman, plakat na plakat din ang puwet nila dyan. Yung mga ibang motor, dito lang sila. Yan, ganyan lang yung motor, ganyan lang yung, dito lang yung upuan nila. So ano nga expect mo dun sa long drive? Ano ang i-expect mo sa long drive? Talagang aaray yung OBR. Meron nga akong tropa eh. Sabi niya, bro, yung girlfriend ko na-overdose sa Alaxan. Bakit? Kasi sobrang sakit ng puwet niya, namamaga. <laughs> Ano, you love spanking din? That's how you show your love? Hindi bro, kasi yung upuan ng motor ko, sobrang tigas eh, sobrang nipis eh. So, awa ng Diyos hanggang ngayon, sila pa rin. Hello friends, pinuputol ko ngayon ang panonood mo sa vlog na to dahil ipapakilala ko na ang una nating sponsor. Ito na siya. It's me. Ako ang pinakaunang sponsor nitong vlog na to. So, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, pwede yung tawagin Paul or Andrew, or sa mga babae, pwede yung tawagin Big Daddy Paul. So, ini-sponsoran ko itong mga vlogs na to since parating pa lang ang mga sponsors natin. Mga big sponsors. CEO ako ng DAMN. So, ang DAMN ay isang thrift shop. Makikita nyo yung page na yon. Yung link ng page ay nasa description. Scroll down lang kayo pababa, see more nyo yung description at makikita nyo na doon yung Facebook page ng thrift shop. So ito ang mga ilan sa mga binibenta ko. So makikita natin dito na ito ay panglalaking short. Ito naman ay mga t-shirt panglalaki. Mga dry fit t-shirt to mga boss. Ito naman ang mga pambabaeng t-shirts at ito naman ang mga pambabaeng short. So lahat ng mga to mga boss ay dry fit. Ito ay pang gym, pang running, pang activewear, pang bahay, pang alis, kahit ano. So i-chat mo yung page na yon, i-screenshot mo to, etong video na to, para makakuha ka ng free shipping sa first order mo. Kung nasa mood ako, magbibigay pa ako ng freebies. So huwag mo kakalimutan. Damn, click mo yung link sa baba, sa description, at mararoute ka dun sa page. Follow the page, umorder ka para makuha mo ang iyong free shipping. So yun yun. Ang upuan ng Suzuki Burgman Street 125 from the driver hanggang sa OBR is comfortable. And that's a fact. Sunod na katotohanan sa Suzuki Burgman Street 125. Itong motor na to ay very agile. Maganda ang handling, mga sir. Akala mo dahil maxi scoot siya, eh mahirap siyang i-maneuver, you know? Pero hindi. Papakitaan ko kayo, sige. Oops, yeah. Okay, dito tayo sa kabila. Oops, yeah. Okay, preno. Ang kailangan mo lang dito ay experience, presence of mind, huwag tatanga-tanga, huwag inutil. At maradrive mo siya ng smooth. Okay? Siyempre, hindi ko naman sinabing magbara-bara ka, ganyan. Kaya kung sinabi ng presence of mind, kailangan mo na experience sa pag-drive. Pero kung usapang pagiging agile, you know, yung smoothness ng handling, eh itong motor na to, magugulat ka. Huh! Ayos yun ah. So nga pala guys, sa mga nagtatanong kung ano ang brand nitong side mirror ko na napakaganda, na nabili ko lang ng mura. Ito mga sir ay STEET King. Yun ang brand niya. Pwede to sa lahat ng motor. Kita nyo naman, napakaganda. Diba? Kulay blue. Itong ano na to, itong salamin na to. So hindi siya masilaw sa mata. Bumili kayo na ito. Nasa description ng video na to ang link kung saan nyo mabibili. Pag bumili kayo nun, meron akong 10 piso. So bumili kayo nun sir, para meron akong panggas. So, alam natin na ang katotohanan, ang truths, hindi lahat yan laging positive. You know? Mas maraming katotohanan na makakaramdam ka ng oh, Ganun. So magbibigay ako sa inyo ng, sige, dalawang katotohanan ngayon na kailangan i-improve ng Suzuki. Sige. Unang-una ay ito nga ang side mirror. Ang stock na side mirror ng Suzuki Burgman Street 125 ay duling. Duling, ganyan sir, oh. Ayan. Duling! So kaya ko siya pinalitan kasi nakaka-aksidente yun. Akala mo malayo pa yung nasa likod mo, malapit na pala. So pinalitan ko siya ng ganyan. Hindi naman siya ganun ka major, pero kahit minor siya, kailangan pa rin ayusin yon ng Suzuki. Hindi ko alam kung it comes with a price kasi mura lang naman tong motor na to. 88K lang naman siya. Pero sana maayos ng Suzuki. Kapag maraming tao ang nakapanood itong video na to, kapag nilike nyo tong video na to, at nag-subscribe kayo, at nag-comment kayo, mapapanood to ng mga kinauukulan sa Suzuki at i-improve nila. Okay, next. Guys, eto, makinig kayo sa pangalawang katotohanan na kailangan i-improve ng Suzuki. Tabi tayo kasi kailangan nyo ulit ng visuals. Tabi tayo dito. Ang isa sa katotohanan sa Burgman Street 125 na ayoko ay ang compartment niya. Sa compartment niya, umiinit ang mga gamit. So hindi ka pwedeng maglagay ng iced mocha mo dito, iced coffee mo. Kasi iinit. Hindi ka rin pwedeng maglagay ng mga cheap na electronics kasi umiinit nga siya. Hindi naman siya ganun kainit na parang impyerno. Hindi naman ganun. Pero iinit siya eventually. Bakit? Eto mga ilan sa gamit ko. Huwag yun ang pansinin. So, kung makikita natin dito, hanapin natin ang makina. Ah, dito. So, ito ang makina niya. Baba, sa taas ng makina ay ang compartment. So, iinit at iinit siya. Guys, yung mga iba na mga ibang motor, malayo sa compartment nila yung makina. So, hindi iinit. Pwede kang maglagay talaga doon ng mga talagang gamit mo. Okay? Napaka-importanteng malaman nyo ang katotohanan na yan. Dahil baka magtaka kayo kung bakit iced mocha ang binili mo, pag uwi mo sa bahay nyo, Amerikano na.
Hot. So, mga sir, yun ang mga katotohanan sa Suzuki Burgman Street 125. Sa lahat ng mga nagtatanong, boss, bibili ba ako? Boss, anong mas maganda? Ito ba o Burgman? Alam mo na ang sagot dyan, sir. Since napanood mo na tong video na to, alam mo na ang sagot dyan. So again mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe kayo para makapanood pa kayo ng mga ibang videos. Hit nyo yung like and comment your thoughts below. Again mga boss, this is DAMNConfidential.
Always spinning my head. It don't even matter what you think.